Matapos nilang pangunahan ang Break Ranking 2023 National Finals nitong nakaraang Agosto, focus naman ngayon ng mga Filipino break athletes na sina Aliana B-Girl Yani Talam at Year Lord Elim B-Boy Dudut Gabriel ang pagsali sa mga Olympic Qualification Tournament. Kaugnay nito, may panawagan ang dalawang national team members para sa kanilang magiging daan patungo sa Paris Olympics. Kung ano ito, alamin natin sa ulat ni Daryl Oclares.
Nito lamang Agosto ay gumawa ng ingay ang break community sa pinakaunang pagsasagawa ng Philippine Dance Sport Federation Break Ranking 2023 National Finals na nilahukan ng mga mananayaw mula sa iba't ibang panig ng bansa. Bahagi ito ng mga ginagawang hakbang ng PDSF para mas mapalapit sa layunin ng bansa na makakuha ng tiket sa Paris Olympics kung saan lalaruin sa unang pagkakataon ng breakdancing. Dahil dito sasailalim ang mga nagwaging B-boy at B-girl na sina Aliana B-girl Yani Talam at Gearlord B-boy Dudut Gabriel sa mga qualifying tournaments tulad na lamang ng parating na Hangzhou Asian Games. Kaya may panawagan ng dalawang break athletes para mas mapalapit sa kanilang pangarap na makasali sa Summer Games sa susunod na taon.
To be honest po talaga, yung Paris Olympics sobrang lapit na po niya. So ang kailangan po talaga namin is mag-training by mga professional pa po para mas madagdagan pa po yung kaalaman namin and ma-enhance pa po namin kung ano po yung meron po kami. Ayun lang po.
Add up lang po sa kanya yung support po. Hindi namin alam kung saan manggagaling, basta yung support po. Kasi iba po yung qualifiers po ng Olympics eh. Hindi po siya yung kunwari, ito po, hindi pa po kami pasok doon. Kailangan po naming lumipad ng lumipad para maka-earn po kami ng points para makapasok po sa Olympics. So, ganun po siya.
Bukod naman kina B-boy Dudut at B-girl Yani, nakatakda ring sumali sa quadrennial meet sina Ronald Nico Ruadap at Debbie Mahinay. Daryl Oclares, PTV Sports.